Viral ngayon sa social media ang actress-vlogger na si Toni Fowler matapos na lumabas ang arrest order laban sa kanya mula sa Pasay City Regional Trial Court dahil sa kasong isinampa sa kanya ng kapisanan ng social media broadcasters ng Pilipinas. Matatandaan na September ng nakaraang taon ay kinasuhan si Toni ng nasabing grupo dahil sa sumikat na music video nito na M P L na umano'y nagpapakita ng kalaswaan na hindi angkop ipalabas sa social media. Maaalala ring nagbigay ng pahayag si Toni patungkol sa kasong isinampa sa kanya at ipinagtanggol niya ang kanyang sarili. Bagamat may ilan na pumanig kay Toni, ngunit may ilan din na pabor sa kasong isinampa sa kanya dahil may mga malalaswang parte nga raw sa video na maaaring makita ng mga bata, lalo tutok na rin sa social media ang mga kabataan ngayon. Dahil dito ay nagdesisyon na nga ang tanggapan ng prosecutor ng Pasay City na tuluyan ang sampahan ng kaso si Toni sa korte at ngayong araw din ay lumabas na ang kanyang warrant of arrest. Ang kasong isinampa sa kanya ay ang paglabag sa Revised Penal Code, Article two oh one on Indecent Publication in Relation to Cybercrime Prevention. Maaari din umanong makapagpiyansa ang actress-vlogger sa halagang inirekomenda ng korte na one hundred twenty thousand pesos upang pansamantala siyang makalaya habang hinaharap ang kanyang kaso. At sa latest update nga nito ay kagad naman umanong nakapagpiyansa si Toni ngayong hapon. Gayunpaman, mananatili nga raw siyang haharap sa kasong isinampa sa kanya. Samantala, nagsalita naman ang lalaking kapatid ni Toni na si Lester Fowler at sinabi nitong inaresto nga raw kanina si Toni at agad naman umano itong sumunod sa ipinag-uutos ng batas at nagpiyansa. Ayon dito, noon pa raw ay pinagsasabihan na niya ang kapatid na maghinay-hinay sa mga kilos at ipinapakita nito sa social media dahil sa tingin niya raw ay lumalagpas na ito. Alam niya raw na may mas maganda pang talent si Toni na pwede nitong ipakita, ngunit dahil nga raw sa pangingialam niya ay nagkaroon sila ng tampuhan. Mga pahayag nito, noong araw sinasabihan ko na yung kapatid ko na si Toni Fowler na maghinay-hinay, lalo na nung araw lumabas siya sa parang mga alak sa mga posters. Sinabihan ko siya, nagalit ako sa kanya. Para malaman ninyong lahat, nung araw pinagagalitan ko yung kapatid ko. Sa tingin ko lumalagpas siya at dahil alam kong may magagaling pa rin siyang talent hindi lang dyan. Kaso nagkakaroon ng tampuhan dahil sa aking pangingialam. At hanggang sa nakita nyo nga diba, nagtalo na nga kami, nag-away na nga kami. So ito na yung naging resulta.
Gayunpaman, sinabi nito na susuportahan pa rin niya ang kapatid sa problemang ito, ngunit susubukan nilang itamang mali sa pagkakataong ito. Mga pahayag pa ng kapatid ni Toni, pero syempre susuportahan ko ang kapatid ko. Okay lang nagkakamali ang tao. Bumabangon naman tayo at pinipilit din naman nating maging tama. This time, suportado ko siya pero itatama namin yung mali.